Grabe mga idol. Pinasok kami ng apat na akyat na bahay. So ngayon nandito sila. Dito yung apat na akyat bahay. Nandito sa likod ng hagdan namin nakatago. So dito, dandahan tayo. Nandito yung apat na akyat bahay guys. Huli na to. Di na makawala to. So ayun sila oh, apat na akyat bahay. Huli. Oh, ano na. Wala nang buhay yung apat na akyat bahay. <laughs> No, mga apat na kayo na akyat bahay kayo, huli kayo no. <laughs> Wala kayong kawala dyan no. <laughs> Oh, galaw-galaw pa kayo dyan oh. Galaw-galaw pa kayo, makatakas ba kayo dyan? Huli kayo. Kaya mga akyat bahay kayo ano. Yari kayo. <laughs> So ngayon maglagay ulit tayo ng patibong dito. Dito sa ilalim. Ito kasi sila sa ilalim nakatago eh. Diyan yung bahay nila, lagusan nila sa hagdan, sa ilalim ng hagdan. So ngayon, maglalagay tayo ulit ng bagong patibong para mahuli natin ulit sila dito. <laughs> Wala kasi kaming ano eh, wala kasi kaming alagang pusa. Kaya inaatake kami ng mga bigwit. Mga maliliit na bigwit yung mga umaatake dito sa amin. So maglagay ulit tayo ng ano, ng patibong dito para mahuli natin ulit yung mga bigwit na to. Ano lang kasi kami meron, pusa ay alagang aso lang kami meron, wala kaming ano eh. Wala kaming pusa eh. Kung may pusa sana, maganda. Maglalagay ulit tayo ng panibagong patibong dito. Ito ulit natin lagyan kasi nandito palagi sila eh. So, yan. Para mahuli ulit yung mga maliliit na bigwit. Dito sila, dito palagi nakatatago sa ilalim. Yung mga gamit kasi namin dito. Kung may ano sana, kung may pusa sana, mahuli ng mga pusa itong mga bigwit na to. <laughs> So ayan. Maglalagay ulit tayo ng panibagong patibong para mahuli natin yung mga bigwit na yan. <laughs> Dito yung lagi nakatago yung mga ano, maliliit na bigwit sa amin, oh. Mga sulok-sulok ng bahay. Minsan dito sa lababo. Oh, sa lababo namin. Kaya rito. Dito yung sila minsan, oh. Uy, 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 uy. Marami nakasuksok kasi sa mga gilid sa lalim ng lababo. Talagang tinataguan ng mga bigwit. Buti maliliit lang yung mga ano dito, mga daga. Walang ano, wala yung pinakamalaki. Maliliit lang.
So, may patibong na tayo rito. Sana mahuli natin ulit. <laughs> Okay. Hanggang dito lang tayo mga idol. Maraming salamat.